Ito yung sinasabi nilang substandard daw kasi nagkabutas-butas yung mga ibang parte ng kalsada. So, ito yung Cathedral Falls, guys. Grabe. May kalsada na rin na malapit sa falls. Dahil nga sa marami ng mga Muslim na kababayan natin dito, kalimitan sa mga kainan makikita natin ng ganito, halal. Lo, grabe. <laughs> Purple ang lalagyan ng mga gamit ni tatay. Purple din lalagyan ng taho. Pati yung jacket niya, purple. Ah! <laughs> Ganito ang sitwasyon dito, grabe, sobrang crowded. Di na makikita yung mukha ko sa sobrang dilim talaga. Ayan o, sa paligid, sa sobrang dilim. Biglang nag-brown out. Ayan, wala talagang balak na bumalik yung kuryente. Kaya ito, maghahanap na lang kami ng matutulugan ngayon. Dito pala kami matutulog ngayon sa isang purok. Nasa gilid lang ito ng kalsada. At sa tingin namin, mas safe dito kasi may ilaw siya. Ayan, medyo mataas na yung sikat ng araw. Tansya ko, nasa mga alas 7 na siguro sa mga oras na to. Doon na lang siguro kami maghahanap ng pagkain doon sa Lanao del Norte. Ayan, may nakalagay Panguil Bay Bridge, 2.8 kilometers. Diretso lang ata sa kalsadang ito, yung Panguil Bay Bridge. Tapos, pagdating naman dito, magtatanong tayo. Ay, sorry. <laughs> Ma'am, good day. Asa pa dulo ang Panguil Bay Bridge, ma'am? Kani? Patuos. Salamat, ma'am. Bago pala to, no? Yung itong ganito. Dati wala to. So bago lang to nila nilagay. May araw na napatubod. Bago lang to. Kasi yung nakikita ko dito sa ibaba, yung semento, kakagawa lang. Finally, dadaan na tayo sa Panguil Bay Bridge. 4 lanes. Ah, hindi. 2 lanes lang pala. Yung 4 lanes lang ay yung entrance. Pagdating mo dito sa mismong tulay, 2 lanes na lang. Ay, eto. Ito nga yung mga lubak-lubak. Ito yung sinasabi nilang substandard daw. Kasi nagkabutas-butas yung mga ibang parte ng kalsada. Ngayon naman, tungkol naman doon sa nagsasabi na malakas daw ang hangin dito, mahihirapan daw dumaan ng motor, parang hindi naman siya totoo dahil ayan o, mataas naman yung pader. Para sa akin, hindi totoo yung hindi kayang dumaan yung mga motorsiklo dito dahil kaya namang harangin ng ganito kataas na pader yung hangin eh. Pero hindi pa rin natin sure, no? Dahil may mga narinig ako na pagdadaan ka dito ng mga hapon ay mas malakas yung force ng hangin.
Ayan, uy, nabaklas oh. Grabe, nabaklas yung asphalt, nabaklas yung asphalt dito. Talagang napapahinto sila dahil kailangan mo talaga ng attendance dito eh, na magpa-picture. Kaso nga lang, ito yung sitwasyon. Lubak-lubak yung mga daan. Ganito palang eksaktong tanawin na makikita mo dito kapag nagtambay ka sa pader ng tulay na ito. Napakaganda kasi mataas yung matatanaw mo. Tapos dito naman, ayan, makikita mo ang napakagandang Mount Malindang Range. Sulit na sulit ang tanawin dito. Amazing. Marami ako nakita kanina dito na nagja-jogging. May napapansin din ako, yung mga barko, yung mga anong tawag dito, lansa na ginamit siguro para sa paggawa ng tulay na ito ay nandun pa rin sa baba, malapit lang sa tulay na to. Di ko alam kung saan nanggaling ang bus na yan. Basta yung karatula ng bus na yan ay papuntang Cagayan de Oro. Ang bilis, Lanao del Norte Province. Wow! May Gaisano pala yung tubod. Ang ganda. Ang laki oh. Doon sa amin sa Nico, dito Laneco. Dahil nga sa marami ng mga Muslim na kababayan natin dito, kalimitan sa mga kainan makikita natin ng ganito, halal, 100% na no pork. Isa ka serve sa kuan de kaning tinula. Oo. Isa ka itlog. Uy, tagpilang yung sweet corn? 20 ang usa. Ang kung lima, 100. Ah, okay. Salamat, Koy. Ah, same lang din doon sa Josefina. Banayad lang yung takbo natin para marami tayong makita, marami tayong mapapansin ng mga interesting na spot o lugar. Itong kalsada na binabaybay natin, diretso na to papuntang Aurora. Papauwi na rin kasi yung destination namin ngayon. Napansin ko din sa kalsada nila dito na 4 lanes. Kanina pa to, mula doon sa tulay. Malawak, malinis, 4 lanes tapos may shoulder pa sa gilid. Dito na tayo sa Maranding. Ano to? Oh, Maranding, Barangay Maranding, Lala. Ah, Lala na pala to. May Jollibee, First Valley Bank. Doon kanina may nakita din tayong parang maliit na mall, Chowking. Ayan, maraming mga establishments din dito.
Dito na tayo sa Kapatagan, Gaisano. Ang laki ng Gaisano nila, oh. Uy, may bibingka, bro. Bili tayo ng bibingka, bro. Ayan, may nakita tayong bibingka. Tingnan natin kung gaano kasarap yung bibingka dito sa Lanao del Norte, Kapatagan. Tagpila bingka, sir?
Tag-jis.
Tag-jis. Upat. So guys, grabe yung bibingka nila, oh. Napakalaki ng liki. Yung, ayan. Wow, sarap. Oh, upat lang, nay. Okay, bayad.
Adiri ang special bingka.
Special ni siya? Wow.
Special bingka.
Ato ning tilawan ng special bingka dire. Makatilaw na jud ko bingka sa Lanao. Ito, oh. Ah, mainit pa. Titikman natin to ngayon.
Aray, ito na moment of truth. Woo, mainit pa. Aray. Woohoo. Grabe guys, sobrang init. Grabe. 10 pesos lang, ang laki. Ang laki ng 10 pesos nila. Nasa 500 pieces daw na bibingka ang nagagawa nila sa isang araw. Masarap din kasi talaga. Tama lang yung timpla, hindi siya masyadong matamis.
Takaw disgrasya talaga ang mga ganitong highway kapag hindi ka nag-iingat sa pag-overtake. Go, daming gulay, oh. Ito, ang daming kamote. Oo, mayaman sila sa kamote dito. Pati yung saging. Kaya palit big saging. Balik 20, nay. Bili tayo ng saging para sulit yung almusal natin. 1 kilo lang yung binili natin dahil hindi rin natin mauubos kagad to. Kaya maraming mga binibentang mga gulay, prutas, nakahilera. Dahil siguro sa schedule ngayon ng street market dito. Eto, pupuntahan natin yung Cathedral Falls dahil nasa 2.38 kilometers lang mula dito sa highway. Ayan oh, 2.38 kilometers. Sulitin na natin ang ating gala dito sa Lanao del Norte. Napapansin din namin pala na yung mga tricycle nila, yung mga bubong ay mga ganito. Ayan, ito rin oh, ganyan lang yung mga bubong nila. Ganito yung setup ng kanilang mga tricycle dito. Ito yung Cathedral Falls, guys. Grabe. Wow! Ganda. Ang laki. So magpa-park tayo dito, no? Papaliparan natin to ng drone para sulit din talaga yung vlog natin. Grabe, ang ganda ng Cathedral Falls at established na rin ito dahil sa may kalsada na rin na malapit sa falls at ginawa nila ng ganito yung fence na kung saan safe para sa mga bata. Ayan, para hindi sila mahulog. Medyo mataas din yan mula dito sa kinatatayuan natin. Napaka-amazing, majestic yung falls. Kung titingnan mo yung mga bato na nasa likod ng falls, may mga disenyo rin siya.
Ganda ng kulay. <laughs> Purple. Unsa ni siya tay? Imong baligya?
Taho.
Ah, taho? Palit lidwa tay. Lo, grabe. <laughs> Purple ang lalagyan ng mga gamit ni tatay. Purple ding lalagyan ng taho. Pati yung jacket niya, purple. Ah! <laughs> Bakit purple ang kulay mo, tay? Sukad pa sa bata pa ka. Ah, paborito mong kulay, purple talaga. Grabe sa. <laughs> Pati yung helmet niya, purple oh. Pati na yung kulay ng motor niya, yung body, purple din. Ang galing. First time ako makatikim ng taho na kulay purple dito lang sa Lanao del Norte, Kapatagan. Tagpila na? Tag 20 lang. Eto na guys, titikman na natin ngayon. Moment of truth. Ang purple na taho. Thank you, tay. <laughs>
Shout out.
Sit out.
Taga dire na ka, sir?
Patagan niya po naman.
Wow. Grabe. Nice meeting you, sir. Nice meeting you.
Tanggap to ba?
Oo. Itong purple na taho, yung purple pala ay yung ube. Malalasahan mo yung normal na lasa ng taho, tapos may dagdag ng lasa ng ube. Hindi talaga siya magiging purple lahat dahil konti lang yung nilalagay ni tatay na purple, yung ube flavor. Curfew hours dito, ayan, 10 p.m. to 4 a.m. Kung bababa ka naman, wala rin problema kasi maganda rin yung daanan pababa. Ang kagandahan sa tourist spot na ito ay meron silang ganito, basurahan. Yung LGU nila dito ay talagang mini-maintain yung kalinisan ng tourist spot. Ang problema nga lang, may nakikita pa rin tayong mga basura dito.
Wow, so meron din silang unsay tawag ni ma'am?
Lobster dito.
Lobster? Ha? Uy, native lobster. Lo, dagko uy. Grabe guys, ang lalaki ng native lobster nila. Ito guys, oh, buhay pa. Gumagalaw pa. Mga cultured na alimango pala to ang ibinebenta nila dito sa gilid ng kalsada. Papakita natin yung mga buhay pa na alimango dito. Oh, ayan, oh, buhay pa. Gumagalaw pa yung mga mata nila. So, ganyan ang ginagawa ni ma'am, no? Kapag may dumadaan na mga sasakyan, dinidisplay niya yung mga alimango at yung mga native lobster. Napakarami talagang mga interesting na bagay o interesting na mga pagkakataon na matatagpuan natin kapag nagta-travel tayo ng ganito. Thank you, ma'am! Yung mga fish pa na nakita natin kanina, doon pala kinukuha yung mga native lobster at mga alimango. Andito na tayo sa sentro ng Aurora. Magpapagas na tayo para makasiguro dahil malayo-layo pa yung uuwian natin. At ito yung rotonda. Ganito pala yung rotonda dito sa Aurora, no? Pahaba siya.
Mataas. Tapos dito nila dinidisplay yung mga napakagandang Christmas decoration. Kaso nga lang parang di pa to natapos. Sa palagay ko hindi pa sila nag-lights on dito. Mag-iingat lang tayo dahil baka pumasok tayo sa no entry nito. Ito yung terminal nila. Ayan. Kakaiba yung terminal nila dahil may stage dyan sa dulo. Tapos no entry, all vehicles. Dahil no entry, iikot na lang tayo. Hello ma'am, good day. Ma'am, kabalo ka ma'am, asa ning kalsada pa diretso ma'am? Tukuran? Oh, kani Tukuran pa napa ni diretso Pagadian? Ah, Pagadian din ni siya. Ah, thank you, thank you ma'am. At eto, pabalik na tayo. Papunta na tayo ng Molave.
Magtatanong tayo guys kung anong barangay to at anong tawag nila sa falls na to na nasa gilid ng highway. Mutana ko na, unsay tawag ani nga falls nay? Busay? Wala gid siya ngalan tay. Unsa ni nga barangay tay? Pasingkalan Aurora. Ramon Magsaysay na day ni.